Nagkahiwalay silang malabo ang lahat kung mag-ano pa sila. Ang alam lang ni Zarina, nagalit sa kanya ang binata dahil sa pag-akalang isa siyang taksil na babae. Pero sigurado ang dalaga, mahal na mahal pa rin niya ito sa kabila ng lahat. At sa muli nilang pagkikita, mararamdaman pa kaya niya ang katugong damdamin mula rito? Ang pagkakataon palang sasagot sa kanyang tanong. Ang panganib na nakapagitan sa kanila ang magiging daan para umamin ang pusong nagmamatigas. Pero paano kung huli na? Kasal ang alok ko sa'yo. Totoo ba iyan? Here, isang kahong gawa sa perlas ang inilagay nito sa kamay niya. Ano ito? Para sa'yo, buksan mo. Oh really? Nakangiting binuksan niya ang kahon. Oh my God, this is a 1 carat diamond solitaire ring. Namangha siya nang makita ang naroong singsing. Yes, and it's worth ₱1,000,000. Talaga? Isuot mo. Ibig sabihin tinatanggap mo ang alok kong kasal. Oh, lihim siyang napalunok. Kahit na isa lang itong palabas, ang ideyang may ibang lalaking magsusuot sa kanya ng singsing, maliban kay Noah, ay nagpapangilo sa kanyang pakiramdam. But the show must go on. Kailangan na niyang maging professional bilang top spy agent ng The Eagle Eye. Kaya nang isuot na ni Mayor Fortune sa daliri niya ang mamahaling singsing, tiniis niya ang nadaramang kilabot at pangingimi. See, bagay na bagay sa'yo, hindi ba? Ah, oo nga, ang ganda. Ang ganda, bagay na bagay sa daliri mo. Sabay pa silang napalingon sa may-ari ng tinig na iyon. Noah, anong ginagawa mo rito? Bakit? Bawal ba? Nagulat ka ba? Noah, napatayo ang dalaga at nakalimutan ang talagang pakay sa lugar na iyon. Natatakot siya sa nababasang kakaibang kislap ng galit sa mga mata ng binata. Ha, iyan pala ang style mo. Tumanggap ng mga engagement ring sa mga lalaking nababaliw sa'yo. Very complicated nga ang trabaho mo. Dapat mong ilihim. Noah, let me explain. Iba ang iniisip mo sa totoong dahilan ng anong ibig mong sabihin nito. Zarina, sino ang lalaking iyan? Ah, isa rin ako sa nag-alok sa kanya ng kasal at nagbigay ng singsing. Kaya lang hindi naman ganyan kamahal ang singsing na ibinigay ko sa kanya. Mura lang, pero galing sa puso ko. Noah, I can explain it to you. No need. Malinaw na sa akin ang lahat. You can go to hell for all I care. Noah, no. Please. Pero humakbang na palayo sa kanya ang binata. Noah, Zarina, explain this. Sino siya? Anong wala kang pakialam? Sa kagigil niyang hinubad ang singsing na bigay nito. Isaksak mo sa baga mo. Ano? Pero nakahakbang na siya palabas ng restaurant na iyon para habulin si Noah at magpaliwanag. Now she has no choice kundi aminin sa katipan ang katotohanan kung anong klaseng trabaho meron siya.
Maingay ang paligid ng venueng pagdarausan ng concert ng sikat na rock band dahil sa naglalakihang built-in speaker na may malalakas na amplifier. Habang ang mga ilaw na may iba't ibang kulay ay patay sindi at lalong nagbibigay sigla sa paligid. Ang saya naman dito, Gia. Ang ingay at mukhang bongga ang gaganaping concert ha. Pasigaw na wika ni Gina. Para magkarinigan sila. I've told you, hindi ba? Sikat ang bandang ito sa ibang bansa. Buti nga at maganda ang nakuha nating ticket, sa unahan tayo. Yes, wika ni Gia, ang pasimuno ng gimmick na iyon. Oo nga. Yes, tiyak na maganda ang magiging panonood natin. You said it right. Kumikiling-kiling pa ang ulo at napapaindak ang magkaibigan dahil sa maharot na tugtog. Kayo talaga, ang tatanda ninyo, ang hilig pa sa banda. Napangiwi si Zarina sa pinag-uusapan ng mga kaibigan dahil sa totoo lang, napilitan lang siyang sumama sa mga ito para hindi masabihang killjoy. Anyway, treat naman ni Gia ang lakad na iyon dahil birthday nito, kaya pinagbigyan na niya. Gayunpaman, lihim namang naririndi ang kanyang pandinig dahil sa lumalagabog na ingay. Oy, ano ka ba? We're just only 26 ano? Sinong matanda? Asus, tingnan mo naman ang mga manonood na narito. Abay mga teenager pa talaga ang mga iyan ah. Uy, hindi naman lahat ah. May mga nasa mid-20s and late 20s din sa mga iyan. Mapoporma lang kaya hindi halata. Ewan, hindi pa nagsisimula ang concert. Masakit na ang ulo ko sa ingay ha. Don't worry, kapag napanood mo na mag-perform ang foreign band na yan, tiyak na mawawala ang sakit ng ulo mo. Oo na, sige na. Asus, bahala ka. Basta huwag mong sabihin hindi ka namin binalaan ha. Baka kapag nakita mo ang soloist nila, ma-in love ka sa kanya ha. No way, isa lang ang laman ng puso ko ano. Ha? Lagi mong sinasabi iyan, pero hanggang ngayon, hindi mo pa rin sinasabi sa amin ang kanyang pangalan ha. Wag na lang, akin na lang iyon. Oo na, o may umaakyat ng mga tao sa stage, baka magsisimula na. Yes, muling nabaling ang pansin ng magkakaibigan sa stage, gayon din ang mga kabataang naroon na naghihintay din na magsimula ang concert ng foreign band. Habang si Zarina ay lihim na napapabuntong hininga. Ayaw na muna sana niyang maalala ang tungkol sa nilalaman ng kanyang puso. Pero kapag nababanggit ang salitang love o in love, hindi talaga niya maiwasang maalala ang kanyang nakaraan. Malakas na tilian ng mga kabataan ang pumukaw sa muntik na namang pagdaloy ng mga gunita sa kanyang diwa. Kaya pala ay may ilang gwapo at matatangkad na lalaki na nakasuot ng itim na pantalon at itim na pang-itaas ang nag-akyatan sa malaking stage. Inayos ng mga ito ang mga instrumentong naroon at tinimpla-timpla ang tono ng mga gitara at organ. Gayon din ang mga drums at mic na gagamitin.
Wow! Sila ba ang Sky High Band? Kinikilig na wika ni Gina. Yeah, sila ang front act band sa concert na to. Wow! Grabe ang tatangkad ng member. Ang gugwapo pa. Sinabi mo pa. Front act band pa lang yan. Solve na tayo. Sikat din kaya ang mga yan. Hindi na lang pinansin ni Zarina ang pag-uusap ng mga kasama. Hindi rin siya nag-abalang mag-aninag sa stage na may kadiliman para lang makita ang anyo ng mga lalaking naroon. Para sa akin, si Noah lang ang pinakamagaling at pinakagwapong lalaki. Hay, hanggang kailan kaya ako magiging ganito sa kaiisip sa nakaraang iyon? Naiiling na napabuntong hininga na lang si Zarina. Ilang sandali pa, pumailanlang na ang magandang tinig ng DJ sa gabing iyon. Sigawan sa tuwa ang mga manonood. Kanya-kanyang wagayway ng mga dalang stick na kulay green na glow in the dark. And now, ladies and gentlemen, before we proceed to our main event, the concert of HQ Rock Band from Brazil, how about a big hand to our very own Sky High Rock Band as their front act band? Yes, lalong natuwa ang mga manonood. Sikat na sikat din ang mga kabataan ng Sky High Band sa bansa dahil bukod sa mahuhusay tumugtog ang mga miyembro, ay wala ring itulak kabigin sa kagwapuhang taglay ang mga ito. Kaya naman lalong narindi sa ingay si Zarina. Hay, mukhang hindi ko kakayaning tapusin ang concert na to ah. Hindi pa man ako naiirita na ako sa ingay. Nakakahiya lang dito kay Gia dahil baka sabihin ay sayang ang binili ang ticket kung sasayangin ko lang. Bahala na nga. Carry ko pa naman. Nakipalakpak na rin siya habang isa-isang ipinakikilala ang mga miyembro ng banda. And the last but not the least, our very own Noah Salvador, the so-called one hell of a drummer. Lalong lumakas ang tilian ng mga manonood na nakakakilala sa bandang iyon, lalo na sa drummer ng banda na mas sikat pa yata sa vocals ng grupo dahil sa kakaibang karisma at animalistic appeal nito, lalo na kapag tumutugtog ng drum na para sa mga kabataan, lalo na sa mga kababaihang tagahanga ng banda. Pero kung riot ang reaksyon ng mga manonood, iba naman ang reaksyon ni Zarina dahil ang pangalang narinig, lumakas ang kabog ng kanyang dibdib, napaawang ang mga labi, at hindi malaman kung paano pakikitunguhan ang kakaibang kaba na tila tadyak ng kabayo na sumapol sa kanyang dibdib. Noah Salvador, siya ang drummer ng bandang ito. Hindi pa rin makapaniwalang sakalang niya pilit na inaninag ang bandang nasa stage, particular sa isang sulok ng stage kung saan naroon ang drummer. Oh God! At lalo siyang nataranta nang mabanaag ang pamilyar na mukhang iyon na swerte namang tinamaan ng umiikot na pulang spotlight. Yes, it's him, Noah. At sa ilang sandali, tila huminto sa pag-ikot ang mundo ni Zarina. Basta nakatitig lang siya sa drummer na animo walang pakialam sa mundo kung paluin ng stick ang drum nito para makalikha ng malakas at magandang tunog bilang sagot sa pagpapakilala ng DJ at sa malakas na tilian ng mga fans.
Noah, yes, it's you. Dito lang pala kita makikita. Kung hindi pala ako sumama kina Gia, hindi kita makikita. Hindi ko malalaman na sa paligid ka lang. Kung nagkataon, malaki pala ang pagsisisihan ko. Nagsimula nang pumailanlang sa loob ng Coliseum ang malakas na maharot na tugtog ng banda. Gayon din ang nakapukaw damdaming pagkanta ng vocalist. Pero sa pandinig ni Zarina, isang tugtog lang ang kanyang naririnig. Isang ingay lang ang nagtutumiling sa kanyang kamalayan. Ang tunog na nililikha ng bawat pagpalo ni Noah Salvador sa drum nito na tila ba walang kapaguran ang mga kamay. Sanay na sanay sa pagpapaikot ng stick sa mga daliri. Tila bihasang-bihasa na sa paghahagis sa ere ng stick at pagsalo saka muling ipapalo sa drum. Noah, you're still as handsome as before, still as gorgeous. Yes, you're one hell of a drummer, one hell of a man. Saka napangiti.